Paano po ba mag-unlink ng mga site sa Facebook? May naklik kasi akong link sa Facebook tapos nagbabawas siya sa GCash ko po. Salamat. Isa yan sa tanong ni Ate Jerry Duhilag Gayuba. Kung gusto nyo ring malaman ay sundan nyo lang po ang video hanggang matapos, at kung ready na po kayo, so tara let's go. Buksan lang natin ang ating Facebook account. Pindutin ang menu icon sa itaas. Pindutin ang settings. Scroll up at pumunta sa Your Activity. Under nito ang apps and websites. Tap lang natin. Din dito guys natin makikita yung mga apps or sites na naka-connect sa ating F B account. So kung isa dyan sa mga sites na yan ay may premium or may bayad tapos nakasubscribe ka ay talagang mababawasan ang laman ng inyong GCash fund, at para i-disconnect ay itap lang natin ang mismong app or site. Din pindutin ang remove. At para makasigurado kayo na wala na kayong connection sa sites or app na iyon ay pumunta sa billing and payment at pwede nyo ditong i-unsubscribe para wala na kayong babayarin monthly. So yun lamang po, sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.